Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang hapon pong muli sa ating lahat. So ngayon po guys ay nandito na naman po tayo muli at isa na namang pamamaraan ng panggagayuma ang ating ituturo sa inyo. So ito po ay mainam lamang gawin sa totoong magkarelasyon. So ibig sabihin po hindi ka po kabit. So ibig sabihin sa tunay na mag-asawa, sa tunay na magsyota, hindi po yung ikaw ay sabit. So kapag ikaw po ay sabit, iwasan po ninyong gawin ito dahil doble po ang magiging balik ninyo sa inyo nito. Maaari kayong sa una, maaari kayong magtagumpay, ngunit ang balik nito ang nakakatakot. Kaya iwasan po kung kayo ay third party sa isang relasyon. Ngunit kung kayo ay magkarelasyon, totoong magkarelasyon, mag-asawa, malayo man kayo sa isa't isa, pwede ninyo itong gawin. So, pwede ninyo itong gawin. Ngunit mas mainam kung kayo ay malapitan sa isa't isa. So, may mga kailangan po lamang tayo dito. Kailangan natin ng garapon na may takip. So, ito, kahit maliit na maliit lang na garapon dito ay pwedeng pwede. Hindi natin kailangang malaki. Garapon na babasagin or bote. Basagin, bote na babasagin or garapon. Kailangan natin ng olive oil. Kailangan, olive oil lang po sa mga magtatanong dyan kung pwede ba ma'am, pwede ba yung ano, langis na ibang langis? Hindi po. Olive oil po lamang ang ating maaaring gamitin. Kailangan natin ng puting papel. So magsatanong po yung iba, ma'am, wala po kaming puting papel, pwede po ba yung may linya-linyang papel? Hindi po. At ang ballpen na sana man na gamitin natin yung bago, yung hindi pa ninyo nagamit. So, yan, yung bagong ballpen po ang inyong gagamitin. So, kapag may mga ballpen kayo dyan na gamit na, huwag pong gamitin. Bumili po ng panibagong ballpen na hindi pa nagagamit. So, ngayon kapag handa ng ating mga sarili sa araw po ng Biyernes or Martes ng gabi, lalong-lalo na mas mainam pag magagawa ninyo ito ng alas 12 ng hating gabi or alas 3 ng madaling araw. Ngunit kung wala po kayong mga ganong time sa ganong oras ay pwede naman po bago kayo matulog. Basta po Biyernes. So, kuhanin ang bagong ballpen at ang puting papel. Ayan. Unang-una ay isulat mo ang pangalan. Siyempre guys, karelasyon nyo yon. So, imposibleng hindi mo alam ang kanyang buong pangalan. Buong pangalan, ibig sabihin kasama yung apelyido at ang kanyang kapanganakan. Tatlong beses mong isusulat sa papel ang kanyang buong pangalan at ang kanyang kapanganakan at pagkatapos ay isunod mo. Tandaan, isusunod mong isulat sa papel ang orasyon. So, ayan ang ating orasyon. Atin din itong isusulat sa ating description box para mas malinaw. Isusulat ko po ito sa description guys, kaya huwag hong mag-alala kung hindi man ninyo ito makikita. So, pagkatapos mo po itong maisulat, ang gagawin mo ay hawakan mo ang papel na ito at mag-meditate ka.
Baka isipin mo yung taong ito habang pinakakaisip mo yung taong ito, habang binivisualize mo yung taong ito, ay banggitin mo ang kanyang pangalan. So halimbawa siya si Jose de Leon Reyes. Halimbawa yan, Jose de Leon Reyes. And then pagkatapos nun, bigkasin mo yung orasyon. Andito yung ating orasyon. Diyos, Diyos, liberamos, umalis, circum date, natam, ecom, noctum, hes, umo. So, pagkatapos guys, bigkasin mo ulit ang kanyang pangalan and then orasyon po ulit. Pagkatapos, pangalan niya po ulit at orasyon po ulit. Kailangan ang inyong pagkagawa nito, kailangan talagang nakakonsentrate kayo, hindi yung kung ano-ano pang iniisip ninyo, kailangan ay nakafocus kayo sa taong inyong gagawan. Pagkatapos mo pong banggitin ng 3 beses ang mga salita, kanyang pangalan at ang ating orasyon, ay saka mo isunod na hilingin ang taimtim na iyong kahilingan patungkol sa ginagawa mo na ito. Bakit mo ito ginagawa? So pag halimbawa, sasabihin mo, habang buhay mo akong pakakaibigin. Ako at ako lamang ang magiging laman ng iyong puso, hinding-hindi ka na maghahanap ng iba pa. Ito po ay example lamang po sa kahilingan, ngunit nasa sa inyo po kung ano pa rin ang inyong kahilingan. Pagkatapos po ninyong humiling ay tupiin po natin ang papel. Tupiin po natin ang papel ng maliliit. So ayan, 1, 2. Papasok po ang ating tupi, hindi palabas. So, 3. Pwede natin itong itupi ng 5 beses. 4 at 5. So, ayan. Pagkatapos natin itupi ito, itong ating garapon dito ay masyadong malaki. Muli, pwede tayong gumamit ng maliit lamang na garapon. Maliit. Ipasok natin ito ditong mabuti. So, ayan, ipasok natin ito. Ayan, dyan. Pagkatapos mo itong ipasok, ay kumuha ka ng olive oil. So, lagyan mo ang ating garapon ng isang kutsara ng olive oil. So, ito ilalagay mo. Pagkatapos mong ipasok ang ating olive oil, ay hipan mo ng 7 beses. Hipan mo ng 7 beses ang loob. So, ilalapit mo sa loob ng garapon ang iyong bibig. At pagkatapos, bigkasin mo lang ang kanyang pangalan. Hindi na kailangan ng orasyon. Bigkasin mo ang kanyang pangalan ng 7 beses. At pagkatapos mong bigkasin ang kanyang pangalan ng 7 beses, ay umihip ka. Umihip ka sa baso ng 3 beses.
Bigkasin mo ang kanyang pangalan ng 7 beses at umihip ka sa ating baso ng 3 beses. Pagkatapos ay agad mo itong tatakpan. So itakpan mo itong maigi at itago mo ito sa lugar na ikaw lamang ang nakakakita. Ngayon po, paano ito gamitin? Gamitin mo ito pag halimbawa yung asawa nagpapakamot sa katawan or mayroong anumang pinapagawa sa inyo ng asawa or basta humanap ka ng tiyempo. Humanap ka ng tiyempo na makakuha ka kahit konti lang na mabasa mo ang iyong mga kamay nito at ipunas mo ito sa amang parte ng kanyang katawan, like balikat, sa kanyang likod, sa kanyang dibdib, sa kanyang kamay. Basta dapat po guys, maipunas ninyo ito sa inyong mga partner na hindi niya namamalayan. So sa tuwing may pagkakataon ka ay gawin mo. Sa tuwing may pagkakataon ka ay gawin mo ang pagpunas nito sa inyong mga kapariha, sa inyong mga iniirog, sa inyong mga karelasyon, upang ang taong ito ay talagang tuluyang tuluyang maghuhumaling sa iyo at hindi na niya mag-isip na humanap ka ng iba. Ayan lamang po guys, maraming maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat. Muli, gawin ito kung ikaw ay naniniwala sa mga gayuma, pampaswerte. Kung hindi, ay wag nang magsayang ng panahon at oras.